Isa na namang masarap na kainan ang atin ngang pupuntahan. Kung trip mo nga ang mga ganitong putok-batok ay meron tayo ditong natagpuan.
At
Dahil dito ay solid mong matitikman ang kanilang pares na unli sabaw at unli taba. At syempre unli rice na rin yan at may kasamang malamig na malamig na soft drink. Located nga pala sila dito sa Balagtas, Bulacan. At dito nga ay lumipad na ang aming team upang aming matikman. Ito nga pala ang seven Evelyn Paresan at Ihawan na madalas pinupuntahan at talaga namang dinudumog. Open nga pala sila twenty-four seven daily. At dito nga rin pala ay napakaluwag ng kanilang pwesto at kahit dalhin mo pa ang iyong buong barangay ay kakasya kayo dito. Pa lang sa entrada ay bubungad nga sa iyo ang kanilang mga staff na nakangiti na talaga namang ikaw ay mapapa-order na agad.
pagpasok mo at
Dito nga kami ay wala nang sinayang na oras dahil kami ay gutom na. Sa abot kayang halaga ay marami ka nga ditong pagpipilian. Nga pala sila ditong liempo pares na sa halagang one hundred thirty pesos ay iyong matitikman.
meron
Sa halagang one hundred pesos ay meron naman silang siomai pares.
man nari
Nariyan din ang kanilang special mami na eighty pesos lang. At dito nga sa kanilang chichabo pares ako'y medyo na curious dahil ito'y one hundred twenty pesos lang.
at
Kung gusto mo nga ng pangmalakasan ay meron sila ritong overload pares na sa halagang one hundred sixty pesos lang na talagang hitik na hitik sa laman.
aban.
Available nga ang kanilang putok-batok pares na may kasamang bone marrow na talaga namang ikaw ay masisiyahan.
Tara, simulan natin to!